Guys, good evening! Yan, sana nakikilala nyo pa ako. <laughs> Yan. So guys, napaka sakit sa damin-damin, no? Sa damin-damin natin. Dahil sa haba ng panahon, sa haba ng ating uh, ginugol sa ating pagbablog, nakarating na tayo kung saan-saan at dumami na rin yung ating mga uh, viewers, yung ating mga followers, yan. So, hindi ko akalain guys na yung ending nito nanakawin lang sa atin. Yan. Kaya shout out sa nag-hack ng aking ano, aking page. Ayan, so guys, ito ito yung page ko. Ayan, kita nyo naman sa wall. Ayan. So ako nga pala si Dodzzkie Alba, isang uh, motovlogger dito sa ano, Masbate. Hindi ko akalain guys na ma-hack lang yung ating account. At nananawagan ako sa inyo, lalo na sa aking mga followers dyan, no, na ito na yung bago kong ano uh, page. Ito na yung ating bagong uh, Facebook page. So dito na lang kayo guys magsubaybay kasi dito na lang natin itutuloy yung ating mga travel. At sana uh, pakiusap ko lang sa inyo, kung nakapag, nakapalo pa kayo doon, umalis na kayo doon kasi hindi na ako yung gumagamit noon. Yung gumagamit na noon guys, yung hacker na. Ayan, at kung dumaan din at duma at kung dumaan pa sa wall nyo yung page na yon, so guys, please paki-report nyo na lang para mawala na mawala na yon. Baka magtanong kayo kung bakit na-hack yung ating account kasi nga uh, may nag-message sa akin na nagkaroon daw tayo ng violation. Kaya kinabahan ako kasi nga uh, syempre uh, nag-isip ako kung ano yung violation na ginawa ko. Tapos yun, nagpadala siya ng ano, ng message sa atin at ayusin daw natin yung violation na, uh, uh, nagawa natin. Tapos may link doon guys. Kaya yung link na yon, kasi gusto ko na gusto ko agad maayos, pinasok ko ngayon. Hindi ko akalain na uh, ano pala siya, hacker na pala yung nagmamaniobra. Akala ko si Facebook lang, yung pala isang magnanakaw na. Kaya eto guys, advice ko lang sa inyo, shinare ko lang itong video na to para aware kayo, para hindi kayo magaya sa akin, no? Ang haba ng panahon na ginugol ko doon sa page na yon, pinaghirapan ko yung page na yon guys, pinagpawis at puyat, pagod din yung uh, pinundar ko noon. At syempre, para ma-share ko din sa inyo yung mga travel natin dito sa Masbate.
Maraming maraming salamat nga pala sa sumuporta doon sa page na yon. At syempre lalo na sa bayan ng Cataingan, mega shoutout sa inyo. So pasensya na at bigla tayong nawala. Akala ko kasi guys, marirecover pa natin yung account na yon, pero hindi. Ang daming kaibigan ko na ang tumulong sa akin para ma-recover yung account na yon, pero wala. So yung nag ano pala nun guys, nag-hack ng ating account, ito si Ariel Puyat at pagod ang pinundar ko dun guys, no?
Twito.
Grabe, grabe yung ating ano, minsan nakakatulog ako alas uh, alas diyes na ng gabi, alas onse ng gabi, minsan madaling araw, ala una, para mag-edit lang. Tapos para kinaumagahan meron tayong may upload. Tapos hindi ko akalain na ano, uh, nanakawin lang sa atin. Kaya advice ko sa inyo guys, lalo na sa ating mga content creator dyan, uh, hindi lang sa mga vlogger kundi sa mga uh, may mga business dyan. Once na may mag ano sa inyo, may mag-message sa inyo, lalo na kung may link, huwag nyong pindutin guys, kasi pag pinindot nyo yung link na ibibigay sa inyo, automatic yung impormasyon nyo makukuha na agad. At hindi mo akalain na yung, yung account mo pinapasok na ng magnanakaw. Hindi ko akalain na, akala ko bahay lang yung pinapasok ng mag, magnanakaw. Yung pala, pati dito sa social media, pwede ka rin pala pagnakawan. Ayan. So, dagdag kaalaman sa atin ito. So, uh, maraming maraming pa- salamat nga pala sa mga sumuporta doon sa page ko. Uh, Dodski Alba Vlog. Yan, maraming maraming salamat sa sumuporta, lalo na sa bayan ng Placer. Yan, mega shoutout. Pasensya na at biglang nawala tayo kasi nga akala ko marirecover pa natin iyon, pero hindi ko akalain na hindi na talaga kasi marami na akong um, nilapitan ng mga kaibigan, lalo na yung aking mga pamangkin. Yan. Uh, nilapitan ko sila para matulungan ako sa aking problema para maituloy natin yung ating mga travel. At nakakapanghina lang ng loob guys, at nakakapanglumo din kasi nga uh, malapit na kasi yun. Malapit ko na may apply na ma-monetize yung aking page. Pero hindi ko akalain na nanakawin lang sa atin, at ang masakit pa, nagka, nagkaroon agad ng ads yung page ko. Kaya talagang napakasakit. Yan. Pero okay lang yan. Panapanahon lang yan guys. So kung hindi pa panahon natin, okay lang yan. Tuloy lang ang buhay. Basta ang pagkaalam ko, pag ang taong mapaglamang sa kapwa guys, may karma yan. Yan, naniniwala ko. Hindi man sa kanya didirekta ang karma, baka sa pamilya niya. Yan, vice versa lang yan. Pag gumawa ka ng masama, may balik sa'yo. Pag gumawa ka ng mabuti, doble ang babalik sa'yo. Yan.
So ayan, sa mga supporters ko dyan. So ako yung nananawagan sa inyo guys na pag dumaan ulit sa inyo yung aking lumang page, paki-report nyo na lang guys at wag na kayo dun mag-follow. So dito na kayo guys mag-follow sa ating bagong page para tuloy-tuloy yung ating travel dito sa Masbate, tuloy-tuloy yung ating vlog. Ayan, at sana suportahan nyo guys. Suportahan nyo na mabalik yung ating ano, ating uh, page, no? At sana magkakasama tayo ulit. Shoutout nga pala sa Bayan ng Placer, mega shoutout. Pasensya na at bigla tayo nawala kasi nga ayun ang problema, na-hack yung ating account. At syempre, shoutout sa ating mga uh, kapwa Masbate nyo dyan, mega shoutout. Ayan, at kung gusto mo magpa-shoutout guys, mag-comment ka lang dyan sa baba para sa next vlog, isya-shoutout kita. So guys, hanggang dito na lang yung ating video. Muli, maraming salamat and bye-bye.